Ng kwan doon sa bubong, it caused a dent.
Yes, Your Honor.
Huh, hindi, ang lakas pala ng siklista. Ma- magiging siklista na rin ako kung ganun ako kalakas.
Tinapik niya yung kotse ng Mister Gonzales.
Masama po ba yun?
Yes, Your Honor.
He committed a crime?
Yes, sir.
And what crime is that?
Unjust vexation po.
Wala naman ako narinig sa iyo na crime kanina na unjust vexation eh. Yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na.
Yes, sir! Unang-una sa lahat, ako po ay babati sa ating mahal na mga kababayan natin sa Pilipinas at sa ating mga O F W sa mang sulok sa buong mundo na katulad ko. Magandang uh, gabi po, o magandang umaga, o magandang tanghali po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan, mga kaibigan. Nandito na naman ang inyong lingkod, bumalik sa pag-vlog uh, dahil po isi-share ko po sa inyo ang mga pangyayari sa atin sa Pilipinas. Lalong-lalo na dito sa aking isi-share po na video, mga kaibigan. At sana ay mapanood ninyo ay talaga namang uh, viral itong ating kaibigan na ito. No? Itong ex-police po na nanutok o kinasahan ng baril ang ating bikers. Inimbestigahan po ng Kongreso ah, sa pamumuno ni Congressman uh, Fernandez, ah, si General Acop, ng ating uh, dating general din, ano, na ngayon ay congressman na. So panoorin niyo po ang video ito, mga kaibigan, at uh, talaga namang uminit ang ulo po ni Congressman Acop dinis sa mga pulis sa Quezon City. Kaya ito po, panoorin natin, mga kaibigan.
Kung titingnan po natin yung sitwasyon, ah, ito isang ah, biker, mm, nagbabike lang versus a motorist na mayroong sasakyan. Ah, dahil sa isang ah, sitwasyon na dala sa presinto. Ah, nandito na ba yung station commander? Yeah. And may I know uh, your name, please?
Uh, Police Lieutenant Colonel Jake. Po kasi na may complaint against doon sa na grave threat as well as uh, malicious mischief committed by both sides, Your Honor.
Huh? Uh, grave threat and malicious mischief committed by both sides. Kindly tell me, uh, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta?
At walang armas?
On the part of
Hindi. Sagutin mo muna ako, pwede bang mag-rape? Sabi mo kung po pwede. I will take your answer.
on the part of cyclist, Your Honor,
Yes.
wala
Pwede ba siya ang mag-commit ng grave threat? Eh kasi sabi, sinabi mo, both parties eh.
wala po, Your Honor. Bale yung grave threat po, ah doon sa side nung cyclist against kay Mister Gonzales.
Ah.
Tapos yung malicious mischief naman is um, complaint ni Mister Gonzales against doon sa cyclist.
So, when the case was turned over to your station, uh, alam na kung sino ang may diferensya doon sa traffic altercation. Sino po ang may diferensya? Kung alam na ninyo before na turn over dyan sa inyong stasyon.
Based dun sa statement na binigay nung cyclist, inamin po niya sa statement niya na tinapik niya yung kotse ng Mister Gonzales.
Masama po ba yun? Or did the cyclist commit any violation of law when he did that?
Lumalabas to kasi, Your Honor, na
Hindi, hindi, hindi. Teka, teka, huwag kang kuhan. Sagutin mo muna ako bago ka mag-explain. Did, uh, did the uh, biker or the cyclist commit any violation of law nung tinapik niya yung sasakyan ni Mister Uh, ano to?
Gonzales.
Gonzales?
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes.
Na he committed a crime? Did he commit any violation of law?
Yes, sir. Yes.
And what crime is that?
Ah, pwede po siya magiging unjust vexation.
Alin?
Unjust vexation po.
Unjust vexation.
Eh,
Wala naman akong narinig sa iyo na crime kanina na unjust vexation eh. Sabi mo, grave threat at saka malicious mischief.
ah, naging malicious mischief po dahil po yung sasakyan ah, nag-incur po ng dent doon sa malapit doon sa may bubong niya, Your Honor.
Sa bubong.
Yeah po.
Doon sa doon sa pagtap ng kwan, doon sa bubong, it caused a dent.
Yes, Your Honor.
Huh? Hindi, ang lakas pala ng siklista. Ma magiging siklista na rin ako kung ganun ako kalakas ang mangyayari sa akin. Ah, uh, alam mo, iho, what I'm trying to point out is, yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling. Sino kaya ang dihado sa tingin mo?
Yun ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Na isang tao, sinasabi na retired policeman siya, or whatever dismissed policeman, at galing sa inyong uh, organisasyon, dinala sa isang istasyon na may kakilala sa, sa mga istasyon na yan, kayo na rin nagsabi nun, ano kaya ang mangyayari? Tingin mo? In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng five hundred pesos according to the report of the good attorney uh, Fortun. Di ba? Sagutin mo ako.
We have no idea about the yung bayaran, sir, na five hundred. Wala po kami idea.
So when they uh, entered into an amicable settlement, basta't nagpatawaran na lang sila?
During the course of initial investigation, nagmanifest po sila na verbally na magsisettle sa dalawa. So, ang ginawa ng aking investigator, gumawa ng referral papunta sa barangay para doon ayusin or magka magkaaregluhan. Kasi sa P N P, bawal po ang magkaroon ng areglo. So, para hindi kami makulayan, um, nirefer namin sa barangay for mediation.
Kayo na rin ang nagsabi na dihado yung siklista pag ang kaharap niya ay may baril nasa loob ng police station at saka nakasama pa niya yung mga nandun. You know, uh, kung titingnan po natin yung siklista, kaya ayaw niyang i-avail yung services ni Attorney Raymond Fortun. Alam mo ang sabi niya, tingin ko, sa isip lang niya, ay eh, liliit yung mundong ginagalawan niya. Yeah. Kung titingnan po niyo yung simpleng tao, ayaw niya ng trouble.
Uh, and uh, hindi dapat, uh, hindi ba dapat kayo na naka-uniforme, ang titingnan po ninyo eh kung sino po ang nasa tama? At sa tingin ko, mukhang nasa tama yung yung siklista eh.
We have our C C T V in our office and makikita po natin doon na hindi under duress yung siklista at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mister Gonzales.
Wala naman akong sinasabing ganun eh. Di ba? May sinabi mo, sinabi ba akong pinersa niyo siya? Wala naman ah. Did I? Ang sinasabi ko lang, kung isang tao na isang siklista, ang makakaharap niya sa police station ay isang dibaril at kasama ng mga pulis na nandun dati, sino ang dehado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing uh, pinersa ninyo. Please do not put words into my mouth.